Hi guys, isa ka rin ba sa mga nag-a-apply o nangangarap na makapunta ng Poland? I-share ko today kung paano yung naging application ko sa aking pangarap makapunta ng Poland. So, nag-apply nga pala ako ng isang agency. Ito yung Reliable Agency. So nag-apply ako sa kanila since nakikita ko naman na may mga napapaalis sila. So I think legit agency naman sila dahil nasa D M W naman yung kanilang agency name. So nag-apply ako sa kanila this year, two thousand twenty-four, September three. So umattend muna ako ng orientation. So sa kanila ang process is orientation muna. So nag-orient ako ng September three, but unfortunately, di ako napabilang sa first three hundred. So ang nangyari, nagsayang tayo ng pamasahe. Kaya bumalik ulit ako ng September five kasi dalawang araw yung orientation nila. September five, inagahan ko nang ng sobra. Madaling araw pa lang, umalis na ako dito sa bahay ng three A M. So ayun, nung during the orientation, kung maganda naman lahat ng mga sinasabi nila na yung working permit is within three to six months. Pero syempre, alam naman natin na kapag Poland is matagal talaga yung process. Kaya naman, kapag Poland ang applyan mo at ang country na gusto mong applyan is Poland, kailangan mahaba yung P C mo, mahaba yung patience mo. Kailangan mong maghintay ng hanggang one year siguro or more than. <laughs> Sana wag naman umabot ganun katagal yung application ko. So, ayun na nga. Nung after ng orientation ko ng September five, lumipas muna yung one month bago ako nakapag-proceed sa payment for processing ng working permit. So, magkano ba yung payment na binayaran ko? Hmm, guess. So, yung payment na binayaran ko is seventy thousand. seventy thousand guys, yes. So, yun yung binayad ko sa agency. Dun sa kanilang, ang tawag dito, travel agency, parang ganun. So, dun, dun ako nagbayad sa kanila nung nitong October five. So, October five din. So, lumipas nga yung one month bago ako nag-payment ng processing. At sinabay ko na rin pala guys yung medical. At yung medical nila is ten K. ten thousand. Oh, excuse me. So, nagbayad, nagbayad din ako mismo dun sa agency. Binayaran ko na siya ng seventy plus ten K. So, nagbayad ako balik ten, ah, eighty K. eighty thousand pesos yung binayaran ko dun sa agency, sa Reliable.
Sa Raven. Sa Raven Air nga pala yung kanilang pinaka travel and tours. So, dun yung payment namin. Ang pinaka agency namin ay uh, Reliable Agency. Pero dun kami nag-payment sa kanilang travel and tours sa sa nga ba yung ano? Basta dun sa may Raven Air. So, dun kami nagbayad ng processing at medical. And then, ayun na nga, ang sabi sa amin is mag-antay daw kami ng mag-antay kami ng six months para ma-process yung working permit namin. As for today, so September five, orientation, October five, nag-payment. So parang two months pa lang ang lumipas sa pag-aantay ko sa working permit. So, malayo pa. Pero malapit na. Konting ano na lang, konting pasensya pa at konting tiyaga pa maghintay. So, yun na nga, ang sabi nila, mahihirapan na lang daw kami pagdating sa slot for sa B L S. Yun. May pahirapan daw talaga yung pagkuha ng slot since, ayun na nga, kumakalat na bayaran yung bentahan ng mga slot. And sabi ng agency namin, eh, baka i-grab nila yung mga ganun at magbabayad ng twenty-five K. So, yun. Baka i-grab nila yun. Eh, sana, eh, sila na yung magbayad. Huwag na kami. At uh, mabubutas na yung bulsa ko. So, ayun, tiyaga-tiyaga muna mag-antay ng working permit. At sana dumating na. At sana yung working permit na dumating sa akin is yung uh, align doon sa ex- mga experience ko na nasa resume ko. Para hindi na ako mahirapan pagdating sa certification. Kasi meron naman akong mga certification from my previous work. Para hindi na ako magbabayad ng training fee. Oo nga pala. Si-share ko nga pala yung sa orientation. So, sa orientation, ay na nga, magbabayad ka first ng seventy K for processing ng working permit and then ten K para naman sa medical. Yung medical, abuti lang three days kung fit to work ka, mag-message na sa'yo. And then, sa pagkuha naman, pag-book naman ng slot is four hundred, four hundred thirty-eight, ganun. Pag mag-book ka, tapos kapag mag-a-appearance ka na, may babayaran kang remaining doon sa ten K na sinasabi nilang babayaran mo doon mismo sa B L S. And then after nun, ano pa babayaran? Meron palang training. Training na babayaran mo ng twenty-five to thirty-five. Pero depende pa rin kung ano yung dumating sa yung working permit. Hindi naman yun inaano na parang mandatory, parang gano'n. Hindi naman.
Siguro, kung dumating na working permit mo is mushroom picker at experience mo ay hindi, so siguro kailangan mo talaga ng certification na manggagaling mismo rin kay agency. So sila yung magpo-provide provide ng training center. So ayun, hindi pala yung full time, ay full payment na ibabayad mo. So kung ano lang yung i-ano mo, ay working permit, yun lang yung babayaran mo sa kanila. Pero pwede mo naman hindi pagsabayin yung working permit at medical. Pwede naman na pag dumating na yung working permit mo, doon ka mag-medical. Ako kasi pinagsabay ko na kasi isahang lakad lang kasi sayang pamasahe, malayo ako, tapos ang pamasahe ko ay aabutin ako ng limang libo. So, mininsanan ko na. At sana, eh, manalo tayo sa tinayaan natin. Ayun, waiting na lang tayo sa working permit. So, two months pa lang naman. Antay pa tayo siguro hanggang next year. <laughs> Next year, January, February, or March, or kailan, sana mas mapaaga. So, yun, konting, konting kapit. Kapit tiwala dahil sumugal tayo papuntang Poland.